Na raan diɛn gɔl.
Merong papaya dito sa compound eh. Nagpaalam ako sa mga cleaner, sabi ko kukuha ako. Pag namalengke ako mamaya, sana may makita akong luya, magtitinola ako. Ayan oh. Madaming bunga yung mga hilaw. Dito kinakain nila yan, yung hinog lang. Hindi nila alam na pwedeng iluto yan. Mafi, mafi kabir, ah. Ada, ala, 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 hina, tahit, tahit. Ito yung papaya. Okay na to sa pantinola. Sana merong luya mamaya doon sa palengke. Dito kasi yung luya, hindi laging meron. Iisa lang yung nagtatanim dito ng luya. Doon sa may tinatawag nilang Indian farm. Yun lang yung nagdadala ng luya doon sa market. Pinapabenta doon sa mga ibang nagtitinda doon. Sana meron mamaya. Noong isang araw kasi, may nabili akong manok. Merong naglalako, 35,000 daw yung manok. Medyo malaki naman. Kaya binili ko na. Kaya nga lang, matagal kong pinalambot. Matanda na pala yung manok na yun, kaya pala malaki. 2 oras kong pinakuluan, lumambot naman. Kalahati lang yung niluto ko at yung natira nga, balak ko magtinola naman. Ngayon naman nga pala, pupunta naman ako ng palengke. Ang talagang schedule ko ng pamamalengke, mas madalas yung Sabado. Kapag hindi ako nakapamalengke ng Sabado, saka lang ako namamalengke ng Linggo. Tingnan natin kung ano yung mabibili ko ngayon. Ayun yung maliit na dikdik, oh. Ang cute niya na yun. Kaya nga lang, maila pa yan. Hindi malalapitan yan, tatakbo agad. Ito yung mga malalaki na yun. Hindi na takot sa tao yan. Ayan, oh. Hindi tumatakbo. Hindi kagaya nung maliit. Tatakbo agad yun.
Ito yung nabili kong manok. Ang kuha ko dyan, 16,000. Yung 16,000 na yon, mura lang yon. Kamakailan lang, nakabili rin ako ng manok. 35,000. Pero malaki. Ang problema nga lang nung malaki, palambutin. Nung niluto ko, ang tagal kong pinalambot, 2 oras. <laughs> Kaya mas gusto ko na yung medyo maliit pa. Bata pa siguro yan, kasi medyo magaan. At dito nga pala, pagka gusto mo ng manok, wala kang mabibili dito nung mga frozen. Ikaw ang magkakatay. Buhay talaga yung bentahan ng manok dito. At yan lang po muna sa ngayon, mga kabayan. Sana po nagustuhan nyo rin yung video natin ngayon. At baka naman pwedeng paki-subscribe po yung maliit nating channel. At kung sa Facebook ka naman nanonood, baka naman pwedeng paki-like, follow, at paki-share na rin po para makita rin ng mga iba nating mga kababayan. Maraming maraming salamat po. Kakatayin ko na yung manok.